Ayun na nga. So, paano nga ba mag-apply bilang isang teacher dito sa US? Yun ang pag-uusapan natin. Guys, lahat ng sasabihin ko sa video na to ay base sa experience ko, base sa alam kong storya at saka pamamaraan para makapunta dito. So, kung meron man makakapanood nito na meron rin ibang paraan, so share nyo na lang, comment nyo na lang para malay mo gawa natin ng video, di ba? So, para mapaliwanag natin ng mas maayos at saka mas para sa mga gusto talagang mag-apply, alam nila yung detalye. Meron dalawang klase ng visa na pwede mong gamitin para makarating ka dito sa US bilang teacher. Yun yung H-1B visa, which is also called working visa, at saka yung J1. Pero kung iisipin mo, kung pipiliin mo yung mas mabilis makapunta dito, syempre, karamihan sa ginagamit ng lahat ay J1. Kasi sa totoo lang, yung H1, it will take you like 4 to 6, 7 months bago minsan pa nga mayroong inaabot na 1 year bago makaalis. Pero ang J1, kapag maayos ang requirements mo, kasi hindi ganun kalaki or kadami yung requirements kapag J1, saglit, ano lang yun, medyo simple lang yung mga requirements niya. In 2 months, pwede ka nang makalipad, pwede ka nang makapunta doon sa school na pina-applyan mo. So, share ko lang yung experience ko before. Nung 2018, nung una akong pumunta dito sa US, my visa was a J1 visa. Ang J1 visa ay tinatawag din na Exchange Visitor Visa. Yung Exchange Visitor Visa ay naglalast for 3 years, pero it could be extended hanggang 5 years. So, yung ginawa ko nung time namin, 3 years lang ako noon, tapos hindi na ako nag-renew kasi umuwi na ako noon. Kasi ang required after 3 years, after kasi ng program ng Exchange Visitor Visa, ang requirement noon ay kailangan mong magstay sa Pilipinas ng 2 taon. Yun yung ginawa namin. So, pagkatapos ng 2 taon, doon ka pa lang ulit pwedeng makabalik sa US. Pero let's not talk about yung residency. Ang pag-uusapan natin dito ay yung kung paano mag-apply bilang teacher dito sa US. So, yung mga post ko dito sa Facebook, yung mga job vacancies ng mga teacher, tsaka yung mga agency, mga third party na agency na naghahanap ng mga teachers papunta dito sa US, most of them are ay J1 visa. So, merong dalawang paraan para makakuha ka ng employment under J1 visa. So, nung unang punta ko, nung 2018, meron kasi akong third party na agency sa Pilipinas. So, sila yung nakipag-connect dito sa isang agency dito sa US para maghanap ng mga openings ng mga katulad ko, English teacher. So, in-applyan ko yon sa agency sa Pilipinas. Tapos, yung agency naman dito sa, yung kapartner nila na agency dito sa US, sila yung nakikipag-communicate directly dun sa mga schools kasi nga magkaiba yung oras. Tsaka syempre, trabaho nila yon para makipag-connect dun sa ano kasi magbabayad ka ng ano eh, mga fee, may mga placement fee na babayaran, medyo malaki. So pag-usapan natin yan later on sa video na ito at saka sa mga darating pang parts ng video na ito. So yun yung isang paraan. It's either hanap ka sa Pilipinas ng agency kasi marami yan eh, especially sa mga yan sa Manila. Marami yung mga agencies na nagpapalakad na ang mga teachers papunta dito sa US under J1 visa. Yung pangalawang paraan pala para makapunta ka sa US nang gusto mo ng hindi gumagastos ng malaki. Kasi yung una kong option ay kailangan mag-connect sa agency. So medyo malaki ang bayad. Pero kung gusto mo ng walang medyo minimal lang yung gastos, ay syempre makipag-connect, mag-apply ka directly sa school na gusto mong applyan. For example, sa isang state. For example, sa Florida, sa Texas. So, mag-search ka lang, may mga job openings na doon sa school district na yon. Tapos, applyan mo directly doon sa school. So, pag na-hire ka, doon na magsisimula yung, ang tawag dito, yung paghanap mo ng sponsor na mag-sponsor sa'yo. So, yung sa sponsor, hindi yun binabayadan. Ang magbabayad kasi doon ng program fee ay school district mismo. So, yun yung isa sa another way para mas madali ka makapunta dito nang walang masyadong malaking gastos na katulad nung nangyari sa akin. Ay, eto, meron palang pangatlong option, naisip ko lang bigla. Kasi may mga, kung gusto mo, kaya lang madalang to mangyari, pero may mga pagkakataon na ganong sitwasyon. Kung gusto mo na sponsor muna yung hanapin, kasi yung mga sponsor na dito sa US, yung sponsor na magpo-provide ng documents mo na ipapakita sa US Embassy pag paalis ka na, meron na silang mga partner school. Usually, pag yung school, meron silang opening na mga teaching slots. So, yung school magko-connect yun sa mga sponsor. So, yung sponsor, sila yung magsusupply ng teacher dun sa partner school nila. So, ito yung pala yung pangatlo. Bigla ko lang naisip, sayang, magandang ano pa yan, magandang point din yun. So, ayun, isa-isahin natin yung tatlong paraan para makapunta ka dito sa US para makapagturo ka. So, number 1, hanap ka ng agency, third party na agency sa Pilipinas. Marami yan. Usually, nasa ano yan, nasa NCR. Yung time ko kasi nasa Makati. Sila yung kikilos para sa'yo para makapaghanap ka ng school na applyan. Pero syempre, yung effort na gagawin nila para sa'yo ay may bayad yun. At syempre, guys, hindi yun basta-bastang amount. Medyo malaki. Ano lang, just parang heads up lang na meron talagang malaking amount na ilalabas kapag nag-agency ka. Ang paraan naman na nabanggit natin kanina ay mag-apply ka directly dun sa school na gusto mong applyan. So for example, yun nga, sa Florida, meron kang alam na school district na may opening doon sa major mo, applyan mo siya. So pag nakuha mo siya, nakuha mo yung job offer, so doon ka pala maghahanap ng sponsor.
At pangatlo naman, yung paghanap mo directly ng sponsor. Kaya lang ito, katulad ng sabi ko kanina, hindi siya ginagawa ng lahat ng sponsors. May mga ilan-ilan lang kasi may mga partner na silang schools. So hanap ka ng school, pasa ka ng application sa kanila, tapos makapag-communicate ka sa kanila. So yung pag yung partner school nila ay nangailangan ng major mo, so bibigay nila sa'yo. Pero syempre, sobrang daming applicants. Maraming mga applicants na gumagawa rin ng paraan para makakuha ng slot. So talagang syempre, tiyagaan lang. So yun na lang muna yung detalye na ibibigay ko kung paano mag-apply dito sa United States. Yung mga ibang detalye, yung gastos at kung ano-ano pa, we're gonna talk about all of them dun sa susunod na video. So, bye-bye. Salamat po sa panonood.